Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake sa video natin ngayon. Very controversial pero I don't know kung ano na po na mangyayari dito, no. Miss Nadia Montenegro nag-resign na po sa trabaho sa opisina po ni Senator Robin Padilla regarding po ito sa alleged, no, na gumagamit siya ng marijuana <laughs> inside sa Senate comfort room. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nabalitaan po, no, na si Miss Nadia Montenegro ay nag-resign na po sa kanyang trabaho bilang Public Affairs Officer sa opisina ni Senator Robin Padilla dahil po dito sa alegasyon na gumagamit siya ng marijuana sa Senate Comfort Room, no? May nakaamoy. At ito ay gumawa ng ingay at kontrobersya kasi bilang isang public affairs officer ay empleyado po siya ng government and then naging ano po ito, public figure din kasi naging artista po ito 1980s, no? Kaso lang parang hindi na siya active ngayon sa showbiz pero kilala pa rin siya, especially sa may mga edad-edad katulad ko. <laughs> Ang nangyari dito, pinaleave po siya, no, so, ni Senator Robin Padilla for 5 days. However, to make things easier for her to exit, ay nag-resign na lang po siya sa trabaho. Ang masama dito sa Pilipinas kasi ang drug testing ay hindi mo mapipilit ang tao kung ayaw. Dapat po voluntarily, no? Kasi kung hindi siya mag-resign, mapipilitan talaga siya magpa-drug test, no? Kasi government employee siya, pwede mandatory na drug testing, no? Sabi po dito ni Sir Jerry Kakanin din, Nadia Montenegro has resigned. All in all fairness to her, she did the right thing. Ganito naman dapat talaga. Nag-resign nga pero hindi natin alam kung gumamit talaga siya or bumatak siya ng marijuana. Sana po sa kanya na lang, kahit nag-resign siya, mapadrug test siya para malinis ang kanyang pangalan. In resigning as public affairs officer sa opisina ni Senator Robin Padilla, sabi ni Nadia, her resignation is a demonstration of my deep respect for the Senate and Senator Padilla's office so that this issue does not cause further destruction or harm.
She further added, "To prevent this baseless issue from growing any further, I would rather remove myself from the spotlight and allow the Senate focus on its important work." Hindi yan naman sinabi na pa-drug test siya para ma-clear pa ang kanyang pangalan. Kasi it's easy to resign, guys, no? Para at least mawala na. Okay, mag-resign, pero kung gusto niya malinis ang kanyang pangalan, mapa-drug test siya. Kung ayaw niya, most likely, gumagamit siya. Whether or not it's an admission of guilt, matik na dapat ito ang ganitong when it comes to public office. Dahil nga public office is a public trust. Sa tiwala, nakakaangkla ang pagiging parte ng isang public office. Hindi katulad ng iba dyan, buking na sa mga resibo pa lang ng confidential funds na may something fishy dahil sa mga imbentong pangalan, siya pa yung galit. Which is ironic dahil ito sabi ni Digong noong kaka-elect niya bilang presidente 2026, "Wag na wag talaga kayong makarinig ng corruption, not even a whiff or whisper. I will fire you or place you somewhere." Buti pa si Nadia, just a swift or wrongdoing led her to do the right thing. Yung anak ni Digong na si Sara, umalingasaw na ang bongga yung baho ng corruption, hindi lang kapituko sa pagkabisi, siya pa ang nagtangka sa buhay ng presidente when the right thing to do was simply to resign just like what Nadia did. <laughs> Well, ano bang mga sabi ng mga netizen, no? Pipiliin lang natin. Good decision to Nadia. Dapat lang mag-resign, kaya lang mas malaki sana pakinabang ng bayan kung pati si Robin <laughs> mag-resign. One less palamunin. <laughs> Ang masasabi ko lang dito, no, resignation does not means hindi po siya guilty or innocent po siya, no? Kung gusto niya talaga na malinis talaga at walang kaduda-duda na hindi siya gumagamit ng marijuana, ay dapat si Miss Nadia Montenegro ay mapag-drug test. Ito lang magpalinis sa kanyang pangalan kahit wala na siya sa posisyon. At saka hindi naman kailangan actually mag-resign eh. Kung wala talaga siya at saka malinis niya ang kanyang pangalan. Pero sa akin bilang tao, feeling ko medyo baka gumagamit siya kasi hindi rin siya nagpa-drug test eh. Urine naman ang kailangan sa drug test at saka pa several hours lang, mura lang, 200 pesos lang yata ang drug test sa ngayon. Madaling malaman kung gumagamit siya or hindi, no? Yun lang po guys, paki-like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Mahal ko kayo, ingat po kayo palagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam!